Sige. Okay mga master, good morning po sa inyo lahat. Welcome back sa isa na naman panibagong episode ngayong araw na ito. Another Lalamove serye mga master. At ito na ang pinaka late na labas natin so far. Dahil ang oras po ay eleven ng umaga. <laughs> Ayan. So eleven na ng umaga. Pero meron akong booking. Meron akong short ride booking. Short ride lang tayo mga master. Pero itong short ride natin, panalo to. eighty-four pesos. Tapos three kilometers lang. O, di ba? three kilometers away lang, eighty-four pesos. So, swerte talaga pag mga ganyang booking mga master, nakuha mo. Magaganda. Kaya kahapon, nag long ride booking ako dahil lang sa magandang dagdag nung kliyente natin. Tapos nung pabalik na, struggle na ako. So, nakaapat na biyahe lang tayo kahapon. And today, balik tayo. Ilang biyahe kaya magagawa natin ngayon? Kung kaya ng one hundred, one hundred. So, tingnan natin kung makakachamba tayo. Ayan. So, ang ingay nung ano ko, nung mapa ko. Napakalapit lang naman nung ano natin, pupuntahan. So, ang pick up natin is five hundred meters away lang. Tapos, ang delivery natin is three kilometers away. Tapos, ang fare natin is eighty-four pesos. Mataas yun mga master kasi yung mga eighty pesos na yan, minsan umaabot ng twelve kilometers yan, no? So, kaya pag nakakita kayo ng ganyang booking ng mga short ride, tirahin nyo agad. Papuntang B F. Sinisipon ako. Ang hirap talaga pag ano, puyat. Fishing pa. <laughs> Night fishing pa mga master. Ah, grabe. Dalawang bata.
Isa lang may helmet, yung driver lang. Tayo. Saan kaya? Dito raw eh. On the left eh. Pito Summit, Philippines. Hello sir. Ah, delivery po. Eto sir. Okay. Ayan. <sighs> Grabe, sinisipon tayo mga master. Okay. First booking done. Kaso lang, sipunin tayo ngayon. Ayan, puyat pa kasi ng puyat. Fishing pa. So ayan mga master, meron na tayong pick up ulit papuntang Parañaque. Uh, puntahan na natin. Pick up lang. Pick up lang. Diyan sa number three. Hello, Ski. Ito lang. Okay. Sige. Okay. So, puntahan na natin to. six kilometers lang to mga master. Malapit lang to. Para lang tayo nagdahilan nito. At ang fare niya is ninety-three pesos. O yan, panalo yan, mataas yan. Para sa six kilometers. Kasi normally, yung mga ninety pesos na yan, pumapalo yan mga master ng thirteen kilometers. Minsan nga fourteen, fifteen. Sa regular booking ha. So, kaya kinuha ko na kanina agad eh. <laughs> So, ayan mga master. So, habang papunta tayo sa ating ano, sa ating drop off, nakakuha ko ng pang double book. Sakto lang din kasi along the way lang, no. Ah, papuntang Parañaque din tong nakuha natin. So, tirahin na natin to. Ba, mahirap mag double book ng mga short ride. Tsambahan lang makakuha ng double booking kapag short ride. Ito naman nagkakahalaga ng ano, ng seventy-five pesos. Ayan. Tapos ang layo ng distansya ng ano natin, ng drop off natin is six kilometers din. So parehong six kilometers, magkaibang fare, seventy-five at saka ninety-three. Hula-hula lang yung fare ni Lalamove eh. <laughs> Ang kulit eh, no? Anyway, sige, pick upin na natin to. Saan ba dito yun? Dito yata. Kasi baka, baka dito sa kabila. Ayan, tay. Okay. Ah, sige. Salamat po.
Alright, pagkain. So, nandito na po tayo mga master sa ano natin, sa ating, sa ating drop off. Ito sir? Ha? Oo. ninety-three lang. Okay, sige, salamat. Ayun, no. So, kita nyo naman mga master, one hundred pesos ang binigay. Ito mga gusto ko sa mga short ride eh. Malaki ang bigayan pag short ride. Iba nagtatanong sa akin, ah, bakit daw hindi na ako nagsho-short, naglo-long ride? Bakit puro short ride na raw ang aking ginagawa? So yan po ang mga dahilan kung bakit puro short ride na ang aking ginagawa mga master. Unang-una, pag short ride ka, hindi ka pagod. Hindi ka pagod masyado, no? Mabilis ang delivery mo. Tapos, malaki ang ano, malaki ang, ah, fare niya per kilometer, no? Yun ang dahilan kung bakit hindi na ako nag, ano, nag, naglo-long ride. Bihirang-bihira na, halos parang kahapon, kahapon lang ako nag-long ride ulit eh. Pero kaya lang ako nag-long ride dahil malaki yung dagdag. Pero kung hindi dinagdagan, hindi ko kukunin. So, yan po ang mga dahilan kung bakit ako ay ano, ah, nasa short ride na madalas. Hindi ako pagod. Tapos, eto pa mga master, ang nagustuhan ko sa short ride. Less hassle ako. Kasi, yung pinpoint drop off, sobrang accurate lang. Kasi malalapit lang eh. Dahil, for sure, ano naman eh, mga kabisado na ng mga nagpapadala yung lugar dahil syempre siguro kilala lang nila. Diba? At yung mga parcel na pinapadala nila, hindi ako nagwo-worry. Kasi malapit lang, no? Hindi ako nagwo-worry na baka hindi ako makakuha ng double book kasi medyo malaki, di ba? Kasi hindi naman talaga ako magdo-double book kapag short ride. Bihirang-bihira, kagaya lang nito, no? Natsambahan lang natin na meron. Kasi pag short ride, ang goal natin is uh, quick delivery lang. So, yan yung factors, yan yung mga dahilan kung bakit hindi na ako naglo-long ride, bakit lagi tayo nasa short ride. Tapos na ma-maximize ko pa yung oras ko.
Talagang ano, ah, anytime gusto kong umuwi, uuwi ako. Yan ang ano, yan ang advantage kapag short ride. Tsaka malaki talaga ang kita pag short ride mga master. Mukha na maliit ang fare pero kung pagbabasihan mo sa overhead expenses, napakalaki ng diferensya, no? Kasi you just imagine three kilometers, binabayaran ka ng, ah, binabayaran ka ng one hundred, di ba? ninety pesos, di ba? Ang laki nun. Kung ikukumpara mo, kung ikukumpara mo sa mga regular booking na yung one hundred pesos, fifteen kilometers na yun, sixteen, ganun. Tapos chill-chill lang ako kasi nandito lang ako sa lugar kung saan kabisado ko yung mga pasikot-sikot, no? Yan, wala akong ano, wal-, hindi ako nag-aalala. Napakasimple ng ano, ng proseso ng pagdi-deliver natin kapag nandito tayo sa short ride. Yan po ang mga dahilan kung bakit ako'y pansamantalang bumitaw sa, sa ano, sa mga short ride booking, ah, sa mga long ride booking mga master. Dahil siyempre ang baba na ng bigayan sa long ride, minsan pumapalo na nga lang ng tatlong piso per kilometer eh. Eh dito na lang ako sa short ride, di ba? Magsipag ka lang, kikita ka na mas malaki. Kung hindi ka pa sanay sa short ride, kung isipin mo, mukhang maliit. Kasi pa singko singkwenta lang, singkwenta, sixty, seventy. Pero kung susumahin mo yung oras na makukonsumo mo, mas malaki siya mga master. No? Kasi minsan, ah, babiyahe ka sa long ride, yung babiyahiin mo, isang oras at kalahati. Tapos magkano lang? Nasa one fifty, ba one eighty, sobra, bihira na maka two hundred pag ganun. Eh samantalang sa short ride, ilang minuto mo lang yun, thirty minutes, meron ka ng ilang booking, di ba? So, panalo talaga. Hindi ka palalayo. Eh, ayan, sa akin, base lang yan sa aking mga ano, experience, mga master. At sa akin, personally, natutuwa ako dun sa ano. Kasi mareklamo talaga ako eh. Kahit nung una, alam nyo naman yan mga master. Kasi puro long ride tayo, di ba? Puro tayo reklamo. Kasi nga, yung mga pinapadala ng mga, eh, ng kliyente, grabe na, sobrang lalaki.
Diba tapos hindi pa dinideclare kung ano dadalhin mo. Siyempre, nandun ka na, may ka-double book ka na, na-pick up mo na. Sobrang hassle kung kakancelin mo pa. Diba, mga ganong factors, ang dami. Sa short ride, wala na akong pakialam. <laughs> Sige, ipadala nyo kung gusto nyo ipadala. Total, three kilometers lang naman yan, four kilometers lang naman eh. Medyo malayo-layo na yung ten kilometers, pero so far wala pa naman tayong experience na sobrang buraot sa short ride mga master. So yun, ah, less hassle ako sa short ride. Walang reklamo so far. Wala pa akong mga hinanakit. <laughs> Hindi nakaka-stress. Tama lang yung ano natin, delivery. Ayun, minsan nag, nagro-wrong pin, kaso lang malapit lang din naman, di ba? So yun. Yan po ang dahilan kung bakit ako ay nandito ngayon sa mga short ride booking. At ako ay nakikigulo sa mga matataas ang ratings. Anyway, ang maganda pa sa short ride, ang bilis magpataas ng ano. Yan. Sa ngayon ha, mabilis na tumaas yung ano ko, yung service quality ko. Sagad-sagad na mga master. Pero nung una, ewan ko bakit ako binawasan nung nag-short ride tayo ng service quality. Hindi ko alam. So ngayon okay na. Uh, stable na yung service quality natin. Wala nang problema. Ayan, yan po ang mga dahilan kung bakit ako ay nandito na sa short ride. Kumukuha ng mga booking mga master. So chill-chill lang ako. Wala na akong ano, wala na akong iniintindi. Wala akong iniisip na ano. Baka ganyan, baka wrong pin, baka mali, et cetera. Ayan, pwede nyo rin gayahin yung ginagawa ko. Uh, alam naman natin kapag sa long ride, ano na mga master. Alam natin lahat yan. Maliban sa mga
Avenue, then turn right.
maliban sa mga baguhan, bagong active, no, na kapag long ride talagang pre-delivery na ang nangyayari halos. Kumbaga, yung gasolina mo, parang inutusan ka na lang na mag-deliver pag gasolina eh. Parang gano'n na lang nangyayari. Ah, dito, okay pa. Ayan, oh, tamang kwento lang tayo. Nandito na agad tayo sa drop-off natin.
Then your destination will be on the right.
Oh. Po, tama po ba ma'am dito sa kulay pink na bahay, number seven? Okay po. Sige po. Short ride. Enjoy.
Ang dali pa maghanap ng mga address. Ito ma'am. Okay. Ay, salamat po. Oh. O, di ba? May tip pa. So, seventy-five kanina plus twenty pesos, ninety-five. Plus yung kanina, one hundred pesos, edi one hundred, one hundred ninety-five lahat. six kilometers sa one hundred ninety-five. Panalong panalo, di ba? So, ayan mga master, habang nakatambay tayo dito, nakakita ako ng booking. Ito, sixty-six pesos lang to, pero malapit lang. Uh, two kilometers ang pick up. Puntahan na natin. So, ayan mga master, nandito na tayo sa ano natin, sa location. May pipick upin tayo. Ah, ito po, yung kulay blue. Okay, nandito na po ako, ma'am. Tumutulo yung sipon ko. Basa na yung ano ko, mga master, balaklava sa sipon. Agoy, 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 agoy. Nakakairita pag ganito. <laughs> Anyway, let's go, let's go. Okay, so ayan mga master, nandito na tayo sa ating ano, drop off. Saglit lang, oh. Grabe, sinisipon ako. Ang lupit ng sipon ko, mga master. <laughs> Yeah. Eh. Quality, saglit lang eh. three kilometers lang naman eh. Ang hindi lang quality ngayon mga master, talagang sinisipon ako. Basa na yung ano ko, yung tawag nito. Balaklava ko sa ano. Runny nose ako eh. Nagra-runny nose ako mga master. Okay. So, eh, pinakikiramdaman ko yung sarili ko kung kakayanin ko pa. O, ayan. <laughs> Imbis na pauwi na ako dapat, nakakuha pa tayo ng booking. Dito lang din sa Parañaque. Maganda yung fare eh, ninety-five pesos. Tapos six kilometers lang. Pwede na. Hey, nako. Ay, grabe. Ito lang. Sige. Grabe naman to.
<coughs> Ay, talagang ano. Okay mga master. Mukhang yung ano nito may order, nagki-crave lang sa ano, sa hamburger yata. Oo. Crave nga lang siya. Okay, let's go. Ang ganda. Ang ganda ng biyahe natin mga master. Napurnada pa ng ano, ng runny nose ko. Kakainis. Ang hirap pa naman pag may ganito. Parang ano ka, parang kang uhugi na bata. Hindi mo mapigilan. Ano to eh, kosto ng ano, puyat. Kasi ilang gabi na rin ako nagpupuyat, no? Yung fishing namin. Naabot kami ng alauna, alas dose ng ano, gabi. Tapos pag uwi ko ng bahay, nag-e-edit pa ako. Kaya ano, eh, na-allergy ako. Without sticker. Okay, dito tayo. Ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa sa street ng ating drop off. Ay, ang lakas ng doorbell. Sorry. Ayan, ma'am. Kasya ba? Hmm. Teka, may sukli pa. ninety-five lang yan eh. Ay! <laughs> Sige, hawakan ko. Baka mas... Ano eh. Ito po. Okay. So, hanap tayo matatambayan muna mga master. Tumutulo talaga yung sipon ko. <laughs> Grabe. Mga master.
Meron ako nakuhang booking. twenty-five kilograms galon, pipick upin, add ako fifty. Pwede na to kasi pauwi na ng bahay. Pa-, pauwi na sa amin to eh. So, tirahin na natin to mga master. Bali, magiging ano to, magiging one hundred thirty. So, panalo yung booking na to mga master. one hundred thirty dun lang sa amin. Sakto lang kasi pauwi na rin ako eh. Ano naman yung sipon ko.
Continue on Barrio Sensor Seven for one and a half kilometers.
So, deliver na natin to. Pick upin na natin na mabilis. Tapos, deliver natin na mabilis kasi ano. Ang sama ng pakiramdam ko.
Number you dialed is incorrect.
Incorrect daw yung number.
Dial the eleven-digit
Hindi na? Okay na. Ayan mga master, nandito na po tayo. Nandito na tayo sa ating drop off. Ito. Ayan, teka, picturean ko lang. Okay na. Okay, so yun mga master, one thirty. So pwede na tayong umuwi kasi hindi na, hindi na maganda yung pakiramdam ko. Grabe yung ano ko, balaklava ko, tinanggal ko na yan oh, mga master, kasi basang-basa na sa sipon. So uuwi na tayo. Hindi ko na kaya. Ay, grabe. So yan mga master.
Hanggang dito na lang muna ang ating vlog for today mga master. Hindi na tayo makakapagpatuloy dahil sa aking dinaramdam. Inaatake ako ng runny nose. Buti nga naka-anim na booking pa tayo. <laughs> Pero good. Good yung booking natin. Ang ganda ng ano, ang ganda ng mga fare mga master. Panalo. Yun nga lang, hindi maganda pakiramdam ko. Tinanggal ko na yung balaklava ko kasi basa na sa ano. Basa na sa sipon. <laughs> So, yun lang mga master. Magkita-kita po tayo sa susunod na mga vlog natin. Eh, susunod na episode. Ako'y pansamantala magpapaalam muna sa inyo. Alright, so thank you po and God bless sa inyo lahat. Bye-bye.